Mapanatili ang maayos na kalusugan, maproteksyunan sa anumang pang-aabuso o karahasan, mapalakas at mapangalagaan ang kanilang mga karapatan. Kabilang ang mga ito sa patuloy na isusulong at tututukan ng Lokal na Pamahalaang Lungsod ng Masbate upang magkaroon ng progresibo at magandang kinabukasan ang lahat ng bata sa syudad. Sa idinaos na 2023 State of the Children's Address ng Pamahalaang Lungsod nitong ika-29 ng Nobyembre, bahagi ng pagtatapos ng selebrasyon ng National Children's Month, inihayag ni Mayor Socrates Tuason sa kanyang talumpati ang suporta at pakikibahagi ng gobyerno syudad sa pagpapabuti ng kalagayan ng bawat bata at kabataan sa lungsod. Ayon sa alkalde, sa pakikipagtulungan ng iba't ibang line agencies, non-government organizations, department heads, miyembro ng 8 City Council, at ng City Social Welfare and Development Office, matagumpay nilang naipapatupad ang mga lokal na programa at serbisyo na nakatuon sa pagpapaunlad ng kalusugan, edukasyon, at ng seguridad. Kabilang na dito aniya, ang paghahatid ng libreng medical services sa lahat ng mga bata, pagtuturo ng wastong nutrisyon at ang kahalagahan ng tamang pagpapakain, pagbibigay ng educational supplies, financial assistance, at scholarship program sa libo-libong mga kabataan, maiangat ang kaalaman at buksan ang kaisipan ng bawat bata tungkol sa kanilang mga karapatan at responsibilidad, pagkakaroon ng mapayapa at ligtas na komunidad, at iba pa. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Mayor Tuason sa lahat ng kanyang mga naging kaagapay sa pagtataguyod ng kaginhawaan sa lahat ng batang syudadanos. Bilang pagkilala sa kanilang natatanging serbisyo, dedikasyon, at makabuluhang kontribusyon, ginawaran ng alkalde at ng CSWDO ng certificate at token of appreciation ang mga kinatawan ng iba't ibang tanggapan ng pamahalaang lungsod, NGOs, lokal na ahensya, at mga opisyal na dumalo sa naturang aktibidad.